At dahil excited tayo sa ating bagong net, kahit katanghaliang tapat tayo ay maglilinis. Magwawalis tayo guys. And uunahin natin umpisahan itong ating nasa kanan na to. Umpisahan natin to na linisin. Ito munang side na to. Itong direction to. Ito yung sabi ko sa inyo na ililipat natin muna pansamantala yung ating mga calathea. Yan. Welcome back pala nga po muli sa ating YouTube channel. And welcome back dito sa ating garden. Umpisahan na natin. Ayan, medyo nahawanan na natin or na tanggalan na natin yung mga dumi-dumi, yung mga layak diyan sa pagitan. Kalimitan naman ay mga dahon lang dun sa pagitan. Yan. Ang ating tinatanggal. Yan kasi yung dala ng hangin pati na layak. Tsaka yung mga natutuyong dahon dito sa ating mga halaman. Yun lang ang tinanggal natin. And naisipan ko, yan, dyan sa area na yan, ay dyan nga natin ilalagay yung ating calathea, yung mga dami nating calathea dun sa may harap ng ating bahay doon. Doon. Kasi talagang doon sobrang naiinitan. And kita nga nyo to, yung isang variety na to ng calathea, ayan. Yung, hindi ko alam guys ang ID nito. Sobrang lumago ito dito. Kasi ito nalanta na din or nalagas na din yung dahon niya. Pero nung ilipat natin dito, gumanda na siya. Sumuloy na ulit. Kasi dati ito, dito nakalagay sa side na to. Yan. Diyan sa side na yan natin dati nakalagay. And inilipat nga natin dito, napansin natin, gumanda siya dyan. So, ang gagawin natin ngayon, ihihilera din natin diyan yung iba pa nating mga calathea na nasa harap ng bahay. Puntahan natin guys. So, ito yung lamesa natin laging ginagamit sa pagbablog. Diyan kanina nakapatong yung ating camera. So, ito nga. Ito. Yan. Yung area na yan ay, ngayon kasi ay ano na eh, mga 12:30 na. So, medyo malilom na dyan. Pero hanggang mga bago mag alas 12, sobrang init ng portion na yan. Sobrang init. Kaya pala yung ating mga Calathea, yan, nagkakaganyan ang kanilang mga dahon. Kasi hanggang tanghali talaga na sobrang init dito sa area na to. Sobra, as in talagang lantad na lantad. Eh alam naman natin ngayon na kahit nga 9 o'clock pa lang ng umaga, 8:30, sobrang init na. Eh ito, mga buhay to guys. Kita nyo yan oh. Nagpipilit siya na sumulpot or tumubo. Nagpipilit siyang tumubo. Ito, ganun din to eh, na may sumulpot na din dito. Pero yun nga, talo talaga ng init. Yan, same din lang yan. Hindi ko pa siya tinatanggal, kaya kahit makikita nyo, wala na siyang mga sariwang dahon, di ko siya tinatanggal. Kasi buhay yan sa pinakailalim niyan. Buhay. Yan oh, nagpipilit talaga kahit yung the rest yan, talagang sunog na sunog. So, ang gagawin natin nga, dadalhin natin to doon, ililipat natin. Lilipat natin sila doon sa area na yon. So, yan. Ilan pa yan? Ang gaganda nito, may mga Calathea Dottie yan, may mga yung mapupula, yung mabaviolet talaga. Ano nga bang ID na yun? Yung mga Rusco. Yung basa dati, limot ko na din. <laughs> Limot ko na din yung mga ID nitong ating mga Calathea ito. Ito, ang sure ako na Dottie ito. Look oh. Kasi talagang talo. Talo ng init. Sobrang init. Yan, ililipat natin sila doon. Ito, hindi na. Ito ating Calathea na rattlesnake. Hindi na natin siya ililipat kasi medyo mataas na ang tayo niya dyan. And hindi na siya masyadong hagip ng init. So, yan. Bagong lipat lang natin yan dyan sa paso na yan. Kaya baby pa lang din. Baby pa lang din. Ito yung mga napabayaan natin and pinipilit natin na mga i-revive yung ating mga kalateyang yan. So, umpisahan na natin ng pagdadala doon. Hahakutin ko guys. Yun. Dyan. Ayusin natin dyan. So, bibigyan natin siya dito ng space. Magsasalit-salit lang tayo doon. Kukunin natin yung nandoon natin. And pag-iisipan pa natin kung ano yung ilalagay muna natin doon.
So, dyan lang muna natin siya ihihilera. Yan. Yan. Isiningit lang natin guys. Hindi naman natin masyado pang pinakaayos. Saka na natin siya pakakaayusin. Kumbaga, isiningit lang muna natin dyan para maikanlong na natin and tatansyahin natin. Kumbaga, titingnan natin kung anong mangyayari dyan sa mga calathea na yan. Pag may mga ganan kayo guys na calathea, wag nyo muna siya agad-agad bubungkalin kasi may tutubo at may tutubo dyan. Buhay pa yan. So, tatanggalan lang muna natin itong mga dry na leaves. Yan. Gupitin natin. Purl ng ating gunting. Yan. Tanggalin natin. Tanggalin natin yung ating mga dry leaves. Ito, orbifolia ito, na napakalapad ng dahon niya. Pero look, may May sumusuloy dyan. Kaya huwag kayong mag-alala na magkaganyan yung mga calathea nyo kasi buhay po yan sa ilalim. Talaga lang sobrang ninipis ng dahon nila. Iba yung texture ng dahon nila eh, kaysa sa ating mga aglo. Itong ating mga aglo, makapal-kapal to and parang nag-i-stock siya ng water. Ito, yan. <laughs> Sala pala. Nag-i-stock siya ng water dito sa kanyang mga dahon. Kaya kahit medyo anuhan sila ng sobrang init, hindi kagaya talaga nitong ating mga calathea na look. Nagaganyan talaga siya. Yan, oh. Nagkakaganyan. So, tanggalin na lang muna natin itong mga dry leaves nila. Guntingin natin. Yan. Ito pa. Ito'y doti. Calathea doti natin to. Na sobrang lago nito dati. Pinakita ko sa inyo. Mapurol yung ating gunting. So, yung mga nakatuping yan, hayaan na lang muna natin. Pero hindi na sila ano eh, hindi na sila babalik sa dati. <laughs> Yan. Pero wag muna natin kalbuhin. Yan oh. Hindi na, yung ang aabangan na lang natin dito, yung mga bago nilang tubo, yung mga bagong suloy na ganyan, na hopefully ay mag-enjoy na dito sa area na to. Yan, ito mga maganda ng sibol nito. Ito, etong medallion ka to, hindi ko alam kung tama ang mga ID ko. Ito din, di ko na nga matandaan, pero dati sa ulong sa ulo ko ang ID niyan. Oh, ang lago niyan. Ang lago niyan dyan. Yan. So, ito, limot ko na din ang ID nito. Limot ko na din. Ang lago nito dati, ang tatangkad na niya at ang lalago niya. And look, yan ang nangyari dito sa ating mga dahon nila. And pagugupit-gupitin na nga lang natin. Yan. Magkakanan na tayo para may pwersa. Tanggalin natin itong mga mababrown yung dahon. Yan oh. Kung mapapansin nyo naman, yung tangkay niya, maberde eh. Yun nga lang yung dahon niya. Super dry. Tanggalin na natin. Yun. Yan. Tira natin yan. Pero hindi na yan babalik eh. <laughs> Hindi na yan babalik sa dati. Yan. Yan ay mga calathea. Yan yung dalawang yan. Ito pa. Calathea to. Calathea na zebra. Zebra nga. Oo nga, zebra. Sumisibol din. Tanggalin din lang natin ang old leaves. Yun.
Yan. Pansamantala, ayan muna. Itong ating, tawag dito, Black Cardinal na philodendron. Ibinauna natin dyan. Ibinauna kasi dati pinakita ko sa inyo, lutang yan. Kumbaga, lutang na yung mga aerial roots niya and kakaunti na pala yung stem na nakalubog sa lupa. So, inilubog natin. Hopefully, mabuhay pa siya. Kasi, sayang, sobrang mahal ng Black Cardinal na philodendron nung time na talagang sus ko po. Sus ko po talaga. Yun muna ulit, yun muna yung ating nilinisan yung ating halamanan dito. Yan, nilinis natin yan. Mapansin nyo, malinis na, wala na masyadong mga layak-layak na nakapagitan sa ating mga paso at wala na ding mga tuyong dahon dyan sa ating mga halaman. Pinagtatanggalan natin para maging fresh naman silang tingnan. And nailipat nga natin dyan yung ating mga calathea. So, yun po muna ulit at i-flex ko ulit itong ating net. Yan, yung ating net na 3x8 ang sukat na in-order natin sa Shopee. Ilalagay ko ulit ang link dyan sa baba kung sakali magustuhan nyo. Ngayon ay mag-aalauna, pero kahit ganun kainit, alauna or alauna mahigit, ay nakakapag-vlog tayo dito ngayon. Nakakapag-vlog tayo. Hindi kagaya dati na talagang hindi natin mapuntahan itong area na to kasi sobrang init. Yan, sobrang init. Hindi na. Yun. Madami tayong idadagdag dito. Mga paso, magagandang paso. Lalagay tayo ng screen kasi pinapasok to ng <laughs> manok. Basta abangan nyo, abangan nyo ang ating mga susunod pang vlog at madami pa po tayong gagawin kung paano natin pagagandahin itong ating garden. Idedire-diretso na po natin ito. So, yun muna guys. And thank you po muli sa inyong pagsama dito sa ating video, dito sa ating panonood, sa inyong panonood dito sa aking video na to. And muli po, salamat po. Bye! Ingat-ingat. Bye!